Hi! Ako si Doki. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang acute viral conjunctivitis o mas kilala sa tinatawag na sore eyes. Ano nga ba talaga ang sore eyes? Sino ang tinatamaan nito at ano ang gamot at ang mga dapat gawin? Sagutin natin lahat yan. Pero bago ang lahat yan, siguraduhin mag-subscribe sa aking channel! Paano mo malalaman kung acute viral conjunctivitis ang nararanasan mo? Simple lang yan. Hanapin ang mga sumusunod na sintomas. Pamumula ng mata, para itong laging iritado. Pagluluha o watery discharge. Feeling mo ba ay laging may luha kahit hindi ka naman naiiyak? Minsan, meron din itong kasamang kaunting muta, pero kadalasan ito ay malabnaw. Makating-makati ang mata, yung tipong gusto mo na kamutin. Pananakit o pakiramdam na may buhangin sa mata. Pagiging sensitibo sa liwanag. Madalas, isa lang muna ang apektadong mata. Pwede-pwede rin itong kumalat sa kabilang mata. Bakit nga ba tayo nagkakaroon ng sore eyes? Ang viral conjunctivitis ay dulot ng virus. Kadalasan, parehas ng virus nagdudulot ito ng sipon o ubo, kaya madalas ay kasabay nito ang mga ubo at lagnat. Ano ang pinakaproblema nito? Mabilis itong kumalat. Pwede kang mahawa mula sa taong may sore eyes, lalo na kung nahawakan mo ang mga bagay na hinawakan niya. Tapos kinuskos mo sa iyong mata. Kaya ang mga panahon ng tag-ulan o kapag may outbreak, mas mataas ang tsansang mahawa. Kung may acute viral conjunctivitis ka na, huwag magpanik. Ito ang dapat mong gawin. Maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig ng madalas. Cold compress. Pwedeng maglagay ng malinis at malamig na towel sa mata na apektado fifteen minutes three times a day sa isang araw para maibsan ang pamumula at pangangati. Iwasan ang paghawak o pagkuskos ng mata, lalo na ang gamit ng maruming kamay. Mas lalo lang itong magpapalala at magpapakalat ng virus. Mag-isolate para hindi makahawa sa ibang tao, lalo na sa bahay o opisina. Iwasan muna ang lumabas habang may sintomas. Kung may sobrang pagluluha o muta, dahan-dahan itong linisin gamit ang malinis na cotton balls o cotton buds na binasa sa maligamgam na tubig. Ngayon, may mga pasyente na binibigyan ng kombinasyon na antibiotic at steroid eye drops, gaya ng tobramycin with dexamethasone. Nilalagay ito isang patak sa apektadong mata apat na beses kada araw sa loob ng isa hanggang dalawang linggo. Pero tandaan, hindi ito over the counter. Kailangan ng reseta mula sa doktor. Hindi ka dapat nagsiself-medicate dahil ang steroid ay may side effects kung hindi tama ang paggamit. Baka kailangan din i-adjust ang tagal ng gamutan depende na sa lagay ng mata mo, kaya kumonsulta sa espesyalista. Gaano ba katagal ang sore eyes? Karaniwang itong tumatagal sa isa hanggang dalawang linggo. Mag-ingat lang dahil ang virus ay nakakahawa pa rin kahit humupa na ang sintomas ng unang bahagi ng paggaling.
Kailan ka dapat magpatingin sa doktor? Kung lumalala ang pananakit ng mata, nagkakaroon na ng pagbabago sa paningin, o kung may matinding discharge na dilaw o berde, dumiretso na sa ophthalmologist. Ang videong ito ay hindi katumbas ng isang konsultasyon. Siguraduhin magpakonsulta sa iyong doktor dahil pag malinaw ang mata, ang buhay ay masaya.